Magandang araw sa inyong lahat. So update lang ito guys sa ating video mga idol, no. Kaya ano man, nangalakal lang kami kay wala na kaming pira. Maliit na lang yung sahod na binigay ni Master sa atin. So ayan guys, oh, marami nang mga buti. So ilagay natin sa sako. Yan guys, nangalakal lang kami guys, no. Eh, maliit-liit na lang yung sahod na binigay ni Master. Yan kasama ko. Naghanap pa ng ano, mga buti. Kaya ano man, wala naman, medyo mahina na yung sahod na binigay ni Master. Ayan. Oh, marami-rami nang sinilid ko sa sako mga idol, no. Yan. Oh, kalakal kalakal lang tayo mga idol kay maliit na lang yung sahod. Yan. So maghanap pa tayo ng ano, ibang buti. Oh, dito pa oh. Yan. Oh. Eh, marami-rami na tong sulod. Isinilid ko sa sako mga idol. Yan. Oh. Oh, maghanap pa tayo ng area na makikita natin ng ano, ng mga kalakal. Oh, ito pa oh. Isama na natin to kay plastic man. Oh, pati yung baso. Oh, may kasama pang ano, suka. Ayun. Hanap pa tayo dito sa iba. Yun, bayaan ko muna yung kasama ko doon. Nangangalakal man yun. So dito muna ako. Kasi marami mang kalakal dito mga idol. Yan. Marami mang plastic buti. Oh, maghanap para ako ng iba mga idol. Yan. So tingnan natin maigi mga idol. Dito pa oh. Yan. Kita nyo mga idol. Marami talagang kalakal dito mga idol. Mangalakal lang tayo kasi mahina na yung sahod ni Mita. Yan. Oh. Yan mga idol. Yun. Tapos maghanap pa tayo ng ano, iba. Yun. Uy, may kalakal mga idol. Yan, malaking kalakal. Oh, tiba-tiba talaga ko nito mga idol. Ang laki ng kalakal mga idol. Oh. Hindi na tayo maghanap pa ng ano, plastic. Laki. Yan. Siguro maraming pira yan kasi malaki man yung kalakal. Ah. <laughs> O yan mga idol. <laughs> Malaki talaga mga idol. Oh. Ang laking kalakal mga idol. Yan. So puntahan ko na yung kaibigan ko. Magpunta na ako doon mga idol. Sabihan ko na sa kanya na mayroong kalakal doon. <laughs> Yun. Puntahan ko na yung kaibigan ko. Nandun. Nandun man. Brad! Brad! Oh!
Marami na sa'yo, puno na.
Oh, marami na. Oh, marami, marami na talaga doon akong nahanap.
Lang sa akin eh.
Nakita ko.
Oh, ano man?
Mayroong magandang balita.
Ano man?
Magandang, yung malaking kalakal.
Saan, saan?
Tiba-tiba tayo doon.
Ay, nananaganda na naman ay naman.
Malaki yung kalakal.
Oh, tara, puntahan natin.
Malaki yung pira.
Magkapira tayo yan.
Oo, malaki yung pira matanggap natin kapag nabenta natin yan.
Oh, tara.
Yung marami kasi kalakal eh.
Tara. Eh, saan man dapat?
Malaki-laki.
Saan man, saan man?
Oh, nandun.
Oh, sige, saan man?
Malapit na tayo.
Saan man?
Ito yung malaking kalakal.
Ito?
Oh!
Ay, buwag ka man.
Tiba-tiba tayo nito. Malaki man.
Paano natin mabuhat to?
Ha?
Paano natin mabuhat?
Isilid natin sa sako. Yan.
Dong, kahit ligid lang dong, di man makasya yan dito dong.
Ha?
Paano man natin mabuhat to? Hindi man
Malaki yung pira to. Huwag mo nang sayangin.
Ay, buwang ka man. Pagalitan pa tayo ng may-ari nito. Buwang ka man. Ay.
Hindi, kalakal na yan eh.
Di ba nga natin mabuhat to? Paano natin mabuhat?
Hindi, eh, huwag mo nang buhatin.
O, paano man?
Ikalakal na nga eh.
Ala!
Itulak mo.
Itulak!
Oh.
Buwang ka man. Di ba? Ala!
Itulak natin patungo doon sa ano.
Uy!
Kalakalan.
Di ka! Ala!
Eh, binta natin to.
Ay, Ay, buwang ka man, brother.
Ang malaki-laki yung pira eh.
Alis na ako. Ay, buwang ka man. Yan, buwang ka man.
Saan ka magpunta oy? Maghanap Oh, marami na
Ay, maghanap. Buwang ka man. Ay, iwan ko sa'yo. Maghanap. Maghanap lang ako ng plastic dito. Buwang ka.
Yan nga, eh, malaki na yung pira.
Ay, buwang, bahala ka na.